Yaya, ano ba? Bilisan mo, gutom na ako.
Kasi be quiet and behave, ah.
O Yaya, anong ginagawa mo dito sa harap ng pamilya ko? Huwag mo sabihin sasabay ka sa aming kumain. Assuming ka din nakapamilya eh, no?
Ah, hindi naman po sa ganun, ma'am. Gusto ko lang naman po sana mapakain ng maayos tsaka mabantayan.
At sumasagot ka pa.
Han,
Baka gusto mo mawalan ngayon ng trabaho. Mamili ka, mawalan ka ng trabaho, uupo ka dun sa isang sulok.
Mami, gusto ko po siya na nandito sa tabi.
No, baby.
Uupo na lang po ako dun, ma'am.
Maigi pa. Excuse me, waiter?
Ah, ma'am, good evening po. Order na po kayo?
Alangan, ano pa bang ginagawa namin dito, di ba? Siyempre, order kami. Akin na ang menu.
Ah, ito po yung menu, ma'am.
Alangan, sumayaw kami dito, kumanta.
Sir.
Natural, order kami.
Ma'am, pasensya na po, ma'am. Sige po, babalik na lang po ako maya-maya pag ready na po kayo mag-order.
Okay.
Excuse me po, ma'am, sir.
Baby, anong gusto mo kainin? What do you want to eat?
I like this po.
You like palabok?
Really?
My favorite.
Okay.
Excuse po. Excuse Excuse me.
Han, ba't ganyan yung attitude mo? Kanina ka pa.
Kinukustion mo ba ako sa pagdidisiplina sa mga tao dito? Ang hihina ng mga IQ. Hindi ko deserve kaharapin mga taong ganyan.
Kanina tinatarayan mo si Yaya. Tapos naman si Kuya Waiter.
Eh, ano naman ngayon?
Ano ba problema mo?
Nakakasira sila ng mood.
Punta tayo dito para ka magsaya at kumain eh.
Ano ba? Ang tagal-tagal ng order natin. Waiter! Saan na ba yung waiter dito?
You eat na.
Ma'am, pasensya na po.
Ano ba? Kanina pa kami naghihintay dito. Almost 1 hour na. Ano ba? Ayusin niyo naman yung trabaho niyo.
Ma'am, gano'n na nga po. Humingi po kami ng pasensya, ma'am, kasi po, dito po sa Salvis Restaurant, we make sure na lahat po ng pagkain is fresh at isi-serve namin na mainit. Ito po yung lumpiang Shanghai. Try nyo po at sigurado ako magugustuhan nyo po yan. Pasensya na po ulit, ma'am. To follow na lang po yung ibang order.
Okay, pwede ka nang umalis.
Salamat po.
Try this one.
Kakainis yung mga ano dito.
Hayaan mo na. Tignan mo, Han. Ang sarap ng pagkain dito sa Salvis, tapos ganyan yung attitude mo. Sinasayang mo yung sarap ng pagkain eh.
O, Cassandra!
Hayaan mo na yung bata.
Puro kahayaan eh. Ay.
Sarap tayo ng pagkain, no?
Ano naman ngayon? Waiter! Tignan mo, nakita mo yan?
Ah, kabayan.
Asta ng mga waiter dito.
Para sa'yo to.
Sino hindi
Hayaan mo na kasi.
Huwag ka pag-alala, okay lang yan.
mababad trip?
Enjoy mo lang ha.
Excuse me?
Yes, madam.
Pinapasikatan mo ba ako?
Nako, madam. Wala po sa intention ko yan.
Gusto mo ba matanggal sa trabaho? Sino ang manager nyo dito? Gusto ko makausap.
Ma'am, mawalang galang.
Manager?
Mawalang galang na po, ma'am. Pero wala naman po sa intention ko yung magpahiya na customer, ma'am. Gusto ko lang po sana bigyan si kabayan.
Hindi, gusto ko makausap ang manager dito. Gusto kitang matanggal sa trabaho.
Ganun po ba? Siya, sige po. Saglit lang po.
Ah, excuse me, ma'am. Ano po mapaglilingkod po?
Ikaw? Hindi na naman isang waiter ang kailangan ko. Ang kailangan ko yung manager nyo. Gusto ko ipatanggal tong server nyo na to.
Ay, ma'am, pasensya na po. Kasi po yung gusto niyo pong ipatanggal ay siya po yung manager po namin at may-ari ng restaurant na to. Ah, excuse me lang po, ma'am.
Okay na lang.
Ah,
Yes, ma'am. Tama po ang sinabi ng staff ko. Ako po ang manager at ako po ang may-ari ng restaurant na to na kung saan kitang-kita ng mga mata ko kung paano mo inichapwera ang kasambahay mo.
Han, ano ba? Di ka na nahiya? Wala ka nang pinipiling lugar ah. Halika na nga!
Ah, excuse me lang po, ma'am. Ah. Mawalang galang na po. Makikiusap lang po sana ako, ma'am, na sana sa susunod, matuto kayong rumespeto at magmahal ng kapwa-tao. Nang sa ganon, bumagay naman yung ugali ninyo sa magandang pisikal na anyo ninyo.
Tara na.
Maraming salamat po.
Yaya, tara na. Let's go.